Ayan, so bisitahin naman natin yung tindahan. Ito yung tindahan. Ayan, tsaring. Teka, buksan natin ilaw. Ayan, so yun yung tindahan. May laman pa naman, pero konti na siya. At kailangan na pong mamili. Hindi ko alam kung kailan ako magtitinda ulit, pero plano ko sa susunod na linggo na. Kasi kailangan ko na ng salapi. <laughs> Yan. So may mga bigas pa inangat ko kasi ano, ah, bumili akong bigas eh nung nakaraan. Tapos bigas namin sa bahay. So inangat ko. At ayan yung mga Max Glow. Meron pa naman. At ito yung opisina ko. Yan, magulo. Ayan, pakita ko. Ayan, so yung opisina ko. Ayan, so ganito yung view kapag uh, dito. Yung ingay, yung ref, pinatay ko muna. Ayan. Ay, ba't ang dumi. So, lilinisin ko ito pagka balik. Ano? Ay, dumumi siya oh. Ang baho. <laughs> Linisin ko na lang pagbalik ko. So, yan. So, baho ng ref. Naku, maglilinis ako. So, eh, may molds siya. So, yan. Butas-butas na. Daming bibilin. Tapos walang puhunan. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng puhunan. No? Pero, bahala na.